Maraming salamat po. Magandang magandang uh, umaga sa ating lahat, Vice Mayor Dodot, sa ating uh, Sangguniang Panlungsod, sa lahat po ng mga kasama natin, uh, lalo na sa ating uh, kapulisan na nag-host po ng ating flag raising uh, ceremony. At sa puntong ito, nais ko rin pong uh, i-welcome formally uh, ang ating bagong Acting Chief of Police, Colonel Hendrix Mangaldan. Sir, welcome sa lungsod ng Pasig. So, hindi naman siya bago sa Pasig, ano, pero uh, welcome po bilang uh, siya na po ang ating uh, hindi magtatagal na acting uh, Chief of Police. Ano? Sir, uh, welcome po. At uh, para naman po sa mga kasama natin sa lokal na pamahalaan, yung sa P N P, B F P, B J M P, hindi ko po alam, ano, pero sa L G U po natin ay uh, inaayos na po ang ating N O S A. Para sa, po sa mga hindi nakakaalam, ito po ang ating Notice of Salary Adjustment. Kaya sigurado po na magiging masaya ang bawat isa. Ba- ba't delayed reaction kayo doon? Ganun ba kayo kalayo? Ang tagal, dalawang segundo bago makarating doon yung balita. Ano? Pero yan po, ah, ito po ay base sa ating Salary Standardization Law. May adjustment po tayo. At uh, effective August fifteen ang ating ordinansa. So kahit September twenty-one na po ngayon, September twenty-one ba ngayon? twenty-three. Hello, ko ni Consi Pau. Kahit September twenty-three na po ngayon, ay uh, effective August fifteen ng ating salary adjustment. Kaya sana po ay uh, magamit natin ng maigi ang uh, karagdagang sahod po natin. Uh, yung August fifteen hanggang ngayong September, sana ituring na natin yun na parang uh, bonus, ano? At uh, paalala lang po, huwag natin gastusin ng pera bago po natin siya matanggap. Iyan po ang uh, isang madalas kailangan natin ipaalala sa lahat. Madalas yung iba, nakikita ko, may bago ng cellphone. Ba't may bago kang cellphone? Ina-advance ko na kasi. May darating kasi akong pera. Huwag po ganun. Kasi tayo rin po may hirapan sa dulo. Ano? Kaya, ayan po, alam ko masaya po ang bawat isa. At uh, congratulations <laughs> sa ating lahat. Salamat sa ating Sangguniang Panlungsod. Yun lang po muna. Uh, ay, mamaya po pala. Huli na po. Mamaya po pala ay uh, i-bless na po ang temporary City Hall facility. Uh, nagsimula na rin naman po yung ibang opisina, no? B P L D, uh, Treasury, at iba pa, nandun na rin po. Nagsisimula na rin, kumbaga, para tayong nag-dry run ng isang linggo. Ngayon po, i-bless natin. Paalala lang po sa lahat, lalo na sa mga mamamayan o sa mga kliyente natin kung tawagin ay tingnan na lang po sa P I O, sa mga uh, iba't ibang announcement natin, nakapaskil din naman po kung saan po yung uh, pupuntahan nila. Uh, kung magbabayad ng milyar o kung may transaksyon na iba, uh, tingnan na lang po kung uh, meron pa po ba dito o kung nandun na po ba sa temporary City Hall facility natin sa Rosario. Uh, nandun naman, na ina-announce naman natin, no? Medyo mahirap yung transition, pero ito naman po ay para sa uh, kapakanan ng bawat Pasigueño at sa ikabubuti ng ating uh, lungsod. More announcements to follow. I-bless lang muna natin mamaya. At uh, hindi pa naman lahat ay lilipat kaagad. Ano? Unti-unti po natin ginagawa para mas maging smooth o maayos lang po ang ating transition. Maraming salamat po sa lahat. Adjourn na po tayo. Magandang umaga po.
Para po sa panunumpa ng Lingkod Bayan na pangungunahan sa atin ni Police Lieutenant Johan C. Vega mula pa rin po sa P N P Pasig.
Para naman po sa panunumpa ng Lingkod Bayan, itaas po natin ang ating kanang kamay at ang ating sasabihin. Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako'y isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Ma- magiging mabuting halimbawa ko at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lili- lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
National Observance. Ngayon po ay ginugin- ginugunita natin ang mga sumusunod. Medicine Week, Proclamation Number four thirty-nine Series nineteen fifty-seven. Last Friday of September, National Maritime Day, Proclamation Number eight sixty-six Series nineteen sixty-six.
In celebration of National Family Week, tinatawagan po natin si Mister Lexter M. Lambinicio, Social Welfare Officer, C S W D O.
Magandang umaga po sa lahat. Ipinababatid po ng City Social Welfare and Development Office na ang ating pinagdiriwang ngayon ang ikatatlumput dalawang National Family Week mula September twenty-three hanggang ika-thirty, hanggang September thirty, twenty twenty-four na may temang Pamilyang Tumutugon sa Pagbabago ng Panahon. Ang pagdiriwang na ito ay alinsunod sa Presidential Proclamation Number sixty na nagdedeklara na ang bawat huling linggo ng Setyembre ay inilalaan para sa Family Week upang bigyang diin ang kahalagahan at pagpapatibay at pagsulong ng pagkakaisa, pagkakaunawaan at katatagan ng pamilyang Pilipino bilang pangunahing unit ng ating lipunan. Sa temang ito, binibigyan diin ng family, binibigyan diin ang family disaster preparedness upang matiyak ang kahandaan ng bawat pamilya sa Pasig sa pagharap sa hamon ng kalikasan at pagbabago ng klima. Ang bawat pamilyang Pasigueño ay nararapat maging matatag at may sapat na kaalaman at kahandaan sa pagharap sa anumang sakuna at krisis. Magkakaroon po tayo ng isang linggong selebrasyon. Ngayong araw, Setyembre twenty-three, twenty twenty-four ay magkakaroon ng Advocacy on Air pagsapit ng alas diyes ng umaga.